Isang mapagpalang hapon sa atin mga kabugnay. Ito yung order natin for today, Tuesday, December seventeenth, twenty twenty-four. So ito ay uh, forty bottles in order sa atin ni uh, Ma'am Simonette Habacon Santos ng uh, Sampaloc, Manila. So ipe-prepare natin to, ibabox natin ng uh, tig uh, twenty ang isang box at uh, pipick upin ito dito sa atin, dito sa Commonwealth, Quezon City ng uh, Lalamove para madala dyan sa Sampaloc, Manila kung saan nakatira si Ma'am uh, uh, Simonette Habacon Santos. So ma'am, maraming salamat po ma'am sa pagtangkilik. So by the way, si Ma'am uh, Habacon Santos ay uh, suki po natin. Every December nag-order siya ng napakaraming wines. Ano po? So ito ay uh, forty bottles for this year. So kung gusto niyo po